Hello guys! Kumusta po kayo? Ang tagal kong hindi nag-upload dito sa YT. Anyway, gusto ko lang ikwento sa inyo yung nangyari kagabi. Hindi naman lingid sa inyo, di ba? Nagpaulan ng missiles yung Iran dito sa Israel. And yun, sobrang kaba namin, nanginginig lahat. Talagang ako napaiyak. And sabi nga ng amo ko, kung gusto ko na daw umuwi, pwede naman. Pero yun, iba kasi yung pagsabog ng mga missiles kagabi. Talagang dumadagundong yung buong bahay. Iba, iba yung pakiramdam namin. At saka may mga naglandfall kasi na mga missiles. Pero thank God, walang tao, walang nasugatan. Pero may namatay na isang Palestinian. Tinamaan siya ng debris ng Iron Dome. Yun, pero alam nyo ba kung bakit walang casualties and walang nasugatan or nasaktan? Kasi before that, before pumasok yung mga missiles dito sa loob ng Israel, mga 5 to 10 minutes, may natanggap kaming emergency alert sa mga cellphone namin. And yun, nag-pop up siya and kahit naka-silent yung cellphone, nag-vibrate siya ng malakas. And hindi siya simple message lang. Hindi mo siya ma-back or ma-delete kaagad kasi nag-stay pa siya ng mga 30 seconds or isang minuto sa screen. Ang nakalagay ay immediately pumunta sa isang safe na lugar. Wag kaming aalis doon hangga't walang magme-message ulit. Yun yung ginawa ng IDF. Nag-send sila ng mga messages sa lahat ng may cellphone. Kasi dito nga kahit bata may cellphone. At saka ibinalita rin sa TV. Yun, kaya halos lahat ng tao dito sinunod yung command na yon. And thank God, kaya walang mga casualties or nasaktan. Yun yung isang dahilan kung bakit ligtas ang bansang Israel sa kabila ng malalakas na mga ballistic missiles ng Iran. Yun talagang God, si God talaga, ang galing talaga niya. Pinoprotektahan pa rin niya ang kanyang bayan.
Yun, ngayon naman, this day, kanina lang, nag-umpisa na yung bagong taon ng Israel. Ito yung tinatawag nilang Rosh Hashanah. Ito yung sumisimbolo sa pag-create ni God the Father, na ginawa niya yung universe. And ito rin yung paggunita niya sa paglikha niya kay Adan at Eva. Yon yung ano, ang ano lang, ang lungkot lang ng pagse-celebrate ng kanilang bagong taon ngayon kasi iba, kasi maraming mga miyembro ng pamilya ang hindi nila kasamang kumakain sa hapagkainan. Kasi nga yung iba nasa Gaza, hostage nga, and yung iba naman nakikipagbakbakan sa gera, yung iba is namatay na. Yun, ang hirap lang mag-celebrate ng kanilang New Year. Anyway, maraming salamat pa rin sa inyo dahil pinapanood nyo pa rin yung aking mga video kahit ang dalang-dalang ko na lang mag-upload. Yun, ito yung kung bakit walang casualties yung bansang Israel sa kabila nung ang daming mga missiles na pinalipad ng Iran. Yun, maraming maraming salamat lang kay God talaga para sa ano, para sa pagprotekta niya. Yun, maraming maraming salamat. God bless and pray for Israel po.